Sikag paminaw nagvideoke, nak. Sikag paminaw nagvideoke. Ganina ra man na sila, nak. Naa man nag-birthday, anak. Wagi ka katog, nak. Kanina, guys, dyan siya kanina sa ilalim ng misa. Wag ini katog si Papi, mga palangga, dahil po ang ingay. Back to back ang nagvideoke dito, guys. O murag 3 na bahay, guys, nagvideoke dito, mga palangga. Grabe. Yung isang nagvideoke malayo-layo dito, pero yung dalawa, guys, magkapit bahay lang <clears throat> nagvideoke. Yung isa, guys, ayo, mayroong nagdibo. So kaya medyo maingay kanina. So ngayon lang po ako nagkukuha ng video namin ni Papi dahil po back to back kanina ang nagvideoke. Yan po si Papi, guys, hindi po nakatulog. Kawawa yung aking Papi. Kawawa ang aking Papi, hindi po nakatulog. So ayan, maayong hapon kanatong tanan. Paskong Pasko na, guys, nanimaho na, nangangamoy na ang Pasko, mga palangga. So magpasko lang ta aning wala tay kwarta, guys. Okay lang po, mga palangga, ang importante na good health lang po. Good health lang po ako, mga palangga. Yun lang po ang aking hinihiling sa Panginoon palagi na good health lang po talaga. Bahala na lag walay kwarta, guys. Maninguha lang jud min Papi diri, guys, og trabaho para makapalit mig bugas og sudan nya makabayad mis kuryente og tubig. Ano naguol sad? Bless mama bi. Taga santo kaluyan kas Ginoo iho ko. Gwapo kayo kong iho, guys. Buotan pag yun. Say hi. Say hi, anak kong gwapo. Say good afternoon to your viewers. Say happy Monday. Sige na, anak. Sige na, please. Say good afternoon. Ayan po, mga palangga. Dito pa din kami sa loob ng bahay. Ang ingay ng motorsiklo na dumadaan, guys. Araw-araw dumadaan yung motorsiklo na yun, ang ingay. Na-reflect lagi tao ng iyang kalangas, guys, sa driver sa nagdalas motor, mga palangga. <laughs> Ayan po, guys, good afternoon, maayong udto kanatong tanan. So, mao ra jud ni akong ika-update ni Papi, guys. Dinhi lang gihapon mi sulod sa balay, mga palangga, nag-update ni Papi ang among daily routine.
Hindi pa kami naka-ehersisyo ngayon, guys. So mayat maya, abangan ninyo, mag-ehersisyo po kami, guys. So I love you all. Happy Monday. Today is December 1, 2025. Paskong Pasko na po, mga palangga. So ayan, iandam na na inyong pinaskuhan. <laughs> Bitaw, guys, ang akong gi-pray, guys, good health ra jud. Good health, long life, and then more blessings para makapamigay po tayo sa mga nangangailangan, guys. Yun lang po ang aking hinihiling. So ayan, as usual, good afternoon. Happy Monday.
So, ayan po si Papi, oh. Nakikinig lang po siya sa akin, guys. Kasi po, kanina, guys, ang lakas ng videoke, guys. So, hindi po talaga nakatulog si Papi. So, magdamag po ako doon sa tindahan kanina. Nagbabantay po ako sa tindahan kasi mayroong mga customer. So, si Papi naiwan lang po dito sa bahay. So, thank you for watching, everyone. Happy, happy Monday kanatong tanan. Happy blessed Monday.